Audio Jungle.
Magandang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Yan. Dito po ay isi-share ko lang kung paano magluto ng masarap, makunat at maligat na biko. Yan. Nakikita nyo po ang proseso. Ang una po ay mag-arnibal po muna tayo ng asukal. At atin pong malalaman dito kung paano gagawin. Po. Habang hinahalo po ng hinahalo, tutunawin muna natin yung asukal. Yan. At pag yan po ay natunaw na, natapos na pong lutuin yung asukal at naging arnibal, yan po ay ang pipiliin nyong isunod ay gata. Pero sa ngayon, hintayin po muna natin matapos yung pagtunaw ng asukal o pag-arnibal. Yan. Medyo napalakas po ang apoy namin dito kaya hindi po namin pwedeng ano na masyado. Kasi hindi po natin makokontrol yung apoy dahil kahoy po ito eh. Binawasan namin tapos yan, medyo mabilis matunaw. Kaya lang masusunog naman po yung asukal, kaya kung may mas maganda kayong lutuan. Yan. Ihulog na po natin yung gata. Yan. Mas maganda po niya kung mas alala yung apoy eh. Ito, hindi na po namin napag-ano masyado, pero ang gusto ko ma-share dito, yung masarap, makunat na biko. Ayan, ito po yung proseso niyan. Abangan nyo lamang po ang magiging resulta. At tapos, Yan. Habang hinahalo, hintay matunaw yung asukal naman kasabay ng gata. Yan, ganyan lang po, halo-halo muna para ang purpose po niya kaya haluin ng hahaluin para madaling matunaw at hindi po siya masunog, magtutong yung ilalim. Yan. Yan po yung asukal pa lang, wala pa po dyan yung malagkit. Yan, haluin lang po muna ng haluin. Tapos niyan, hintayin po natin matapos at atin pong hahaluin niya ng matagal. Yan, basta sundin nyo lang po yung guide na yan kung paano haluin. Yan, makakatikim po kayo ng masarap na biko na kayo mismo ang gumawa. Ayan, sarili nyong halo. Yan po pala ay pwede nyo rin lagyan ng kaunting asin. Depende po sa lasa ng asin na gusto nyo. Basta konti lang, huwag naman po yung masyadong marami para hindi naman maglasang asin na talaga. Yan po. Tuloy-tuloy lang dahil dumidikit po yung ano niyan. Yan po yung unti-unti uli namin pinalakas yung apoy para mabilis malusaw yung asukal. Yan. Maganda po niyan ay pag naglagay kayo ng kaunting asin, hindi naman po yung ang lasa ay litaw na litaw. Kumbaga magkano lang po, parang papatay lang siya ng kaunting tamis. Yan. At ito nga po pala, kung halimbawa po niluto nyo ay 2 kilong malagkit, lalagyan nyo siya ng 6 na buo na niyog. Yan. Tapos isa 3/4 ng asukal. Yan po yung dami nung ano. Pero kung kayo po yung pumiga ng niyog, kayo na rin yung nagkayod, kahit hanggang 8 buo pwede po. Pero kung binili nyo naman sa palengke, pinapiga nyo, pwede na po yung 6. Yan. Halo-halo, natutunaw na po siya. Yan po.
Yan. Ihuhulog na po natin ang malagkit. Ayan. Tuloy lang po yung lagay ng malagkit. Yan. Hahaluin natin yan. Yan po ay ang paghahalo ay hindi po pwedeng ititigil ng matagal. Dahil yan po ay magtututong. Masusunog yung ilalim. Kaya po yan ay hahaluin ng hahaluin para maganda yung kalat ng asukal. Tsaka magpaparehas po yung luto niya. Yan. Yan po ang magiging resulta niyan pag matagal nyo nang hinahalo. Ang paghahalo po niyan ay tuloy-tuloy lang. Mas maganda kung kakayanin yung haluin. Yan po kasi habang tumatagal, pakunat ng pakunat haluin. Mahirap, kaya kailangan din ng tiyaga. Yan, makikita nyo naman kung paano ko haluin. Kailangan mo rin ng lakas para mahalo mo yan. Pag sa probinsya, mas maganda po kung makakapaggawa kayo ng pugunan eh. Yung kahit sa lupa. Tapos lalagyan nyo ng dalawang pasak yung gilid para ano, tapos itatali ng alambre para hindi nalalaglag yung ano, yung kawali. Yan. Mga 2 oras pong haluan yan para makunat. At ito na po ang resulta. Yan.
Napakahirap lang haluin ito.
Yan. Ito po bago nyo ilagay sa ano, sa lalagyan na may dahon, ninyo pong palalamigin para hindi po siya madaling
Pwersahan yan paghahalo.
Sabi na ikaw nung nagbayad ng tubig.
masira. At yan po ay aabot ng isang linggo.
Ay. Sabi ikaw nung nagbayad sa tubig.
Yan, kahit hindi po siya nakalagay sa ref o sa freezer.
Ay, magaruti na.
Aabutin po siya ng ano, mga isang linggo. Basta wag lang maiinitan. Yan, hanggang dito lang po muna. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.